Grabe ang suporta na ibinibigay ni Belle Mariano para kay Donny Pangilinan. Natanong si Belle Mariano sa kanilang kanya-kanyang ganap ni Donny, aside daw na meron silang Can't Buy Me Love. At pahayag naman ni Belle na napag-uusapan daw nila ni Donny yan, na kahit hindi sila magkapareha at kahit may solo ganap silang dalawa, hindi mawawala na suportahan nila ang isa't isa. At nag-promise pa daw siya kay Donny Pangilinan. Yan ang love team na hindi lang nagpapastick sa kanilang love team. Meron din silang kanya-kanyang ganap. Kaya proud na proud ang mga netizen kay Belle Mariano, aside na maganda siya at maganda ang kanyang kalooban. Sobrang solid talaga ng DonBelle, wala talagang sapawan sa kanilang dalawa. Ang sobrang supportive sa kanya-kanya nilang ganap. Kaya mas lalong minahal si Belle Mariano dahil napaka genuine niyang tao. That's why maraming nagmamahal sa'yo, Belle. Continue to support each other.